Hello everybody. Meron akong ginagawa sa aking mga alaga ngayong malamok season.
Ano?
Lahat na tinry ko na katol, pero pa yung bibigay kami ng every month ng anti-malaria na medication sa kanila. Yung Pyristat. Pero may nagpapalit-palit ng brand, naggagamit din kami ng Axilin yung sa sagupaan. Diba? Axilin ba yun? Nakalimutan ko na yung pangalan ah. Basta. <laughs> Ngayon, sa isang galong tubig, siyempre hindi ko ihahalo dito. Ano to eh? <laughs> Sa vitamins yan eh.
Drinking. Yes.
No? Ngayon, gamit ang sprayer, ito lumang sprayer na to. Maganda to sa kotse. Yung ginagamit sa mga kotse. Maganda yung buga ng spray niya. Ngayon, maghahalo ako ng isang sachet. Pag nagpapaligo ng manok, 2 galon sa isang sachet. So, in this case, ang gagawin ko lang, isang sachet sa isang galon. 1 is to 1. Kasi nga, kailangan medyo matapang ng konti. Total, spray lang naman ng itong mga kanto, ginugupit ko yan. Para walang natitira doon sa mga sulok. Yan. Ganyan ang ginagawa ko. Tapos yung gunting, siyempre. Yan. Tapos, ganituhin. Para
Ganap. <laughs>
Siguradong walang tira dyan. Pati mga kasi wala siyang sulok eh. Nagupit yung sulok eh. So walang tira dyan. Ganun ang efficient na <laughs> pagkakatas.
Para sa amin.
Pagkakatas ng ano. Tapos ihahaluin ng mabuti. Yan. Malamok season ngayon. So, yung mga lamok talagang masyadong mababagsik. Talagang kahit lagyan mo ng katol eh, umaariba. Ngayon, pupunuin ko tong aming sprayer. Ayan. Maganda tong gamitin, guys. Oh, guys, eh, no? Mga kaibigan. Nagagaya na ako sa Aling Mimay, guys. Magandang gamitin ng sprayer na ganito, yung pangkotse. Kasi napakaganda yung mist niya.
Oh, hindi mo nakikita dito.
Ay, di ba nakikita?
Sayang.
Oh.
Hindi.
So, oh, ayan. Ginagamit ko to ngayon sa mga... Hindi ko ini-spray yung lamok, ah. So, ini-spray ko yung pag humapo na yung mga alaga, medyo dumidilim na, yan yung mga lamok. Ginagawa ko, bago pa mangyari yun, ini-spray ko ngayon yung kanilang mga paa.
Yes.
Tuhod hanggang sa paa. Talagang babasain ko gamit ang spray na ganito.
Tapos, yung mga may lahing asil, merong konting nakalitaw yan eh. Si Warthog may nakalitaw ng konti sa pakpak yan eh, na balat. Spray ko rin yun. Pero si Bradley, maraming naka-expose na balat. So marami akong ini-spray sa kanya. Tapos, ini-spray ko yung kamay ko, nilalagyan ko yung kanilang palong sa konti sa mukha, lambi. Yung mga exposed na skin. Tapos, i-sprayan ko rin yung katawan, yung buntot, ng mist lang para hindi pumapasok yung mga lamok sa loob-loob. Effective. No, naobserbahan ko. Una, gusto ko sana lagyan ng, may nagsuggest na lagyan ng off lotion. <laughs> Ang mahal naman nun. Pwede siguro, di ba? Off lotion. Lagyan mo sa paa, sa mukha, pwede siguro, pero mahal. Hindi siya kayang i-sustain ng budget, no? Ang mahal ng off lotion, di ba? Isang sachet no, na mahal na. Sachet pa lang yun, paano ba yung nakabote? So, eto effective. Na-observe ko yung mga lamok. Ngayon, mamayang gabi, tonight, we will put my ingenious plan into action. So, mamayang gabi, ha? Antayin lang natin dumilim. Medyo matagal-tagal pa, mamaya pa. Kasi maaga pa eh. So, makikita natin ngayon yung mga before and after. Hindi ko i-sprayan muna. Papakita ko muna sa inyo yung paano sila pinuputakti ng lamok. Tapos, kailangan gabi na. Tapos, i-sprayan natin isa-isa, tapos babalikan. Tignan natin kung ano nang nangyari sa mga lamok. So, ngayong summer, mga kaibigan, napakaraming mga suliranin din, katulad din ng tag-ulan. Pero, mas madali mo silang maaasikaso kapag hindi umuulan. Kasi, kaya mo lumabas sa labas na walang mainit lang, di ba? Magja-jacket ka lang. Eh, pwede ka magkapote <laughs> pag umuulan. Pero pag summer, meron din mga sakit katulad ng malaria, yan, lamok number 1. Tsaka fowl cholera, yan, so, sa mga summer yan. So itong ginawa kong solusyon sa mga pesteng lamok. Yung katol hindi na umubra. Nakita ko na effective. So, see you tonight! Good evening, ladies and gentlemen. <laughs> Oh, so gabi na. So, ito yung sprayer, kung mapapansin nyo, kitang-kita sa ilaw, napaka-fine ng mist niya. Yeah?
One more time.
Kita ba?
Yes, sir.
Kasi yung mga ibang sprayer medyo rough. Ito pang kotse to. So mas parang pinong-pino. Yun. Ito ngayon ang i-spray sa mga alaga. Pero bago yun, obserbahan muna natin sila kung gaano kalamok ang kanilang mga sitwasyon. So eto, tingnan natin to.
May butiki kasi may mga lamok siya eh.
Ayan yung lamok. Ayun, lumilipad na yung mga manok. Ay, manok lamok. Ayun, pagpag mo dyan banda.
Ayan. May butiki siya. Di ba?
Ayan yung mga lamok.
Ibig sabihin, nilalamok siya. Kasi kinakain ng butiki yung mga lamok eh. So, ganito gagawin, no? I-sprayan lang yung kanyang mga paa, lalo-lalo na sa tuhod. Kasi, kapag nakahapon yung manok na ganyan, expose yung tuhod nila. Ayan, mga lamok, oh. Tapos, fine mist lang para hindi sila dinadapuan. Ayun.
Alright.
Alright, makakatulog na ng mahimbing yung mga alaga natin. Yan si Warhag, ang dami niyang lamok, oh. Nakikita ba sa camera? Ang dami niyang lamok. Oh. Kawawa. Di ba kita dyan?
Ayan yung mga lamok.
Yan, oh. Sprayan natin. Pati lamok. Nakakagigil! <laughs>
Galit.
Nakakagigil ang mga lamok. Ayan, oh. Gigil.
Sisiliparan sila.
Yung tuhod niya, yun ang importante.
Ayan pa, bumabalik pa yung lamok.
Sa mukha. Wala, meron siyang mist.
Si Hawk.
Oh, dito si Hawk, oh. Ito rin, isa rin to.
Wait lang, tingnan natin si Hawk.
Kinakawawa na lang kasi malaki yung palong eh, no?
Ayan ang daming lamok.
Sus naman po. Kita ko dyan?
Oo, ayan yung mga lamok. Oh.
Ano?
Liparan. Sige, spray mo na.
Dami, no?
Yan, sa buntot ang dami.
Yun, oh. Mga lamok na yan, oh. Pati ako, nilamok na tuloy. Yun, oh.
Sprayan kita.
Mga tuhod niya.
Okay.
Okay. Itong mga girls natin. Pero to, kailangan hawakan. O, ikaw mag-spray, oh. Kailangan hawakan to. Intervention. Oh.
Game.
Yung mga paa. Oh. Ah. Oh, dito tayo mag-o-observe. Super. Mokla mokla. Bumba. Dito. Kawawa si Bradley dito. Nandito muna si Bradley. Ayan, ang dami niyang lamok, mga kaibigan. Oh, kita ba dyan?
Yes.
Oh, yan oh.
As in talaga, ang daming lamok.
Grabe.
Ay, pupunta pa sa tenga ko. Grabe. Okay. Si brother dyan.
Ito rin?
Macho Guapito. Oh, ano?
Wala na.
Wala siya lamok. <laughs> Oh, dito, dito.
May lamok ka pa ba?
Hindi na siya dinadapuan ng mga lamok.
Nilalapitan, oo.
Yeah? Sinecond demotion ko lang.
<laughs> Dito, dito.
<laughs>
May mga lamok sa ilalim, pero hindi lumalapit.
Pero hindi sila pumupunta sa kanya.
Oo.
Okay. Well, mga kaibigan, yan aking ginagawa ngayon. Kasi ngayon ko lang sinubukan to. Pero hindi ngayon ah. Ibig sabihin, ngayong panahon na to. <laughs> Nasubukan ko na to ng isa. Experiment ko lang. Abay, okay naman pala. So, nag-last siya ng 2 araw lang. Yun nga lang. Sa third day, lalamukin na ulit sila. Pero bukas, pwede pa sila. So, ang problema sa lamok, continuous yung aking pagsasaliksik ba tawag doon? <laughs> Pagre-research na mga kung ano ang pwedeng pangontra sa kanila.
Pag-experiment, pag-research. Yes.
Magtatanim na rin ako ng citronella sa tabi ng mga tipi.
Yeah.
So para isa na rin sa pwedeng pantaboy na lamok.
Natural na pantaboy ng lamok.
Citronella maganda pa rin.
Yes.
Parang tanglad. Well, mga kaibigan, ito yung aming gabi with the spray. No? Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!
Alaw!
Arr!
Oh, sige. Sleeping.
Sleeping.
Tignan nyo naman yung mga kagat.